Congrats, mga ka-PC! October na! Last quarter na ng taon. Na-survive na natin ang Ghost Month. Tagtumal, tag-ulan, tagbagyo at baha. Ang galing nyo! Clap-clap naman sa inyong mga sarili. At kahit ano pa ang challenges ang dumating, tuloy-tuloy pa rin ang ating PC Negosyo. Tuloy-tuloy ang ating kita. Kasi nga naman, Daily Essentials ang ating mga produkto. Araw-araw ginagamit ng marami. At patuloy na pinapaganda ang quality. Kaya tuloy-tuloy din ang pagtangkilik ng ating mga kababayan. Ang bawat pagsubok ay patunay ng ating strength, determination at pagmamahal sa ating pamilya. Sa kabila ng lahat, patuloy tayong lumago, nagtatagumpay at nagbibigay inspirasyon sa iba. Salamat sa inyong sipag, tiyaga at positibong pananaw. Hindi lang natin nalampasan ang mga pagsubok. Naging stepping stone natin ito patungo sa mas malaking tagumpay. Yan ang isang tunay na Ka-PC. Nenegu! Sa mga kababayan natin na dumaraan sa mahirap na sitwasyon dahil sa kawalan ng hanap buhay, baka PC na ang sagot sa matagal na ninyong dinarasal na maginhawang buhay. PC transforms lives. Be a PC dealer now.